Pwede ba yung ano, parehong kaliwa? Pwedeng ganun, pa- parehong kaliwa.
Naku, wala po tayong gano'n, kaliwa kanan.
Ay kasi, sabi kasi ng nanay ko, parehong kaliwa daw yung paa ko eh.
Ah, gano'n ba?
Di ba ganun yung pag hindi marunong sumayaw? Parehong kaliwa.
Mhm. <chuckles>
Ay, hindi pa pwedeng ganun, yung parang kaliwa lahat.
Hindi. <chuckles> Hindi, sir.
Sukatin kita ha?
Opo, sige lang. Hi, sir.
Hi.
Can I help you?
Um, oo, magkano to?
Ah, ito po ang presyo niyan. Yes po, three thousand.
three thousand five hundred dirham?
Mhm, mhm. Anong size mo, sir?
Size ko?
Mm.
Mahal yun? Mahal to?
<chuckles>
Size forty-two, forty-two. <laughs> Wala na ba mas mahal dito?
Opo. Three nine.
three nine? Gusto ko yung mas mahal pa dito eh.
Yes. Hmm. Sir, kung gusto mo po, eto po.
Ha? Eto?
Yan po, opo, bagay sa'yo yan, sir.
Ito yung pinakamaganda niya.
Mhm. Gusto niyo po isukat?
Meron kayong size forty-two.
Yes po, meron.
O sige, bigyan mo ko na isa.
Ah, sige po. Eto po.
Ito? Wow. Huh. Maganda nga to, no?
Yes po.
Huh.
Sukatin mo, sir.
Susukatin pa?
Mhm.
Pwede ba yung ano, parehong kaliwa? Pwedeng ganun, pa- parehong kaliwa.
Naku, wala po tayong gano'n, kaliwa kanan.
Ay kasi, sabi kasi ng nanay ko, parehong kaliwa daw yung paa ko eh. Di ba ganun yung pag hindi marunong sumayaw?
Ah, gano'n ba?
Parehong kaliwa.
Mhm. <chuckles>
Ay, hindi pa pwedeng ganun, yung parang kaliwa lahat.
Hindi. <chuckles> Hindi, sir.
Sukatin kita ha?
Opo, sige lang.
Mm-mm. Ano pangalan mo?
<chuckles> Siya.
Siya? Ang ganda ng boses mo. <laughs>
<chuckles> Sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Alam mo ba, miss, hindi sana ako bibili nito.
Oh.
Kung hindi dahil lang sa'yo, hindi ako bibili nito.
<chuckles> Thank you.
Ang ganda mo kasi. Ayan. Ubos tuloy yung aking ipon.
Wala na?
Wala na.
Balik ka, sir.
Ha?
Balik ka po.
Ay, wala nang pira. Paano pang babalik?
Ah, wala na po.
Wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see.